At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw po o gabi, anumang oras po tayo nakatune in sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Dalangin ko po na patuloy tayong pagpapalain ng Panginoon. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat o Diyos sa mga biyaya namin pong natatamasa. Salamat Panginoon sa kabila na maraming bagyo na dumaan sa aming buhay, kami Panginoon ay pong iniingatan sa pangalan ni Jesus. So pagpalain mo po ang programang ito sa pangalan ni Jesus. Amen. So ang ating pong pag-uusapan po mga kapatid sa programa pong ito, ito po yung pamagatan uh, How God's Work in Times of Problem and Trials. Alam niyo po ba na magkaiba po yung problema sa pagsubok? So paano po uh, makakakilos ang ating buhay sa kabila ng pag mayroon tayong problema sa buhay at mayroon din po tayong pagsubok sa buhay? Ang problema po, ito po yung consequence na ating mga pagkakamali. Halimbawa po, di po ba, kung tayo po ay may bisyo, bago ka bumili ng sigarilyo, may nakalagay na doon sa, sa labas na warning. At pag ito po ay binaba, uh, binabaliwala po natin, ito po yung dumarating pagdating ng uh, takdang panahon, aanihin po natin yung katigasan po ng ulo natin. Kaya po tayo nagkakaroon ng problema, kaya lang kapag tayo po ay anak na ng Diyos, sabi nga pag tayo po ay magkaroon ng problema, eh tayo po ay itinutuwid ng Panginoon. At ang trials naman po, ito po yung biglang dumating na hindi mo pwedeng, uh, hindi ka pwedeng mamili kung ano yung uh, problema, kung ano yung trials na dumating sa buhay po natin. So sabi nga, paano po ba makakakilos ang Diyos sa kabila ng ating pagsubok? Ano daw po ang ating gagawin para makakilos ang Diyos sa buhay po natin? Number one, sabi nga, we need to pray like never before. Kailangan daw po tayong manalangin dahil ang susi ng ating pananagumpay, ito po yung panalangin. Kaya lagi daw po tayong mananalangin. Sabi po doon sa Jeremiah thirty-three verse three, kapag ikaw ay tatawag sa akin, ako ay tutugon kaagad at ituturo ko sa inyo yung mga bagay-bagay na hindi mo pa nalalaman. Ibig sabihin po na pag tayo po ay mananalangin sa Panginoon, binibigyan niya po tayo ng wisdom. Pinapalawak ng Diyos yung ating uh, kaalaman. At ang sabi doon, if you search me with all your heart, you will find me. And if you call unto me, sabi ng Panginoon, here I am. Di po ba napaka gaan yung pakiramdam na pag daw tayo ay tatawag sa Panginoon? Laging nandyan ang Panginoon na handang makinig sa ating panalangin. Yan po yung una. Paano po makakilos ang Diyos sa ating buhay sa kabila ng ating pagsubok? Kailangan daw po lagi tayong mananalangin. Dahil pag, daw ta- pag tayo po ay nananalangin, kailangan po natin ang tulong ng Panginoon dahil po limitado lamang po yung ating kakayanan. Pangalawa, kung paano po makakilos ang Diyos sa ating buhay, sabi nga, kailangan po natin yung magpakatatag. We need to be strong. Dahil ang sabi po ng Panginoon sa Joshua chapter one, verse nine, sabi dito, anak, magpakatatag ka, lakasan mo ang iyong loob, tibayan mo ang iyong loob, at ako ay sasama, sasamahan kita saan ka man pupunta. Sabi doon, you need to be strong because I will be with you wherever you go. Di ba? Napakasarap ang pakiramdam pag saan ka man pupunta, eh, lagi mong ang pakiramdam mo ay kasama po, kasama po natin ang Panginoon. So, nasubukan niyo na po bang maglakad na kapag ikaw ay naglalakad ay inaakbayan ka ng Panginoon? Sinusubukan mo na po bang maglakad na pag ikaw ay maglalakad, kasama mo yung mga magulang na inaakbayan ka ng Panginoon? Ang pakiramdam mo, pag ikaw ay inaakbayan ng iyong, ma- ng iyong magulang, sabi nga eh, feeling safe, di po ba? Kalmado ka lang. Kaya ang pangalawa, kapag daw tayo po ay dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok, kailangan po natin yung katatagan na nagmumula sa Panginoon. Kailangan po natin yung mga pangako ng Panginoon. Eh, laging, laging nating alalahanin na nandyan yung pangako ng Panginoon na, lag, na siya po'y nagbibigay ng guidance sa atin. At ang pangatlo po, kung paano po makakilos ang ating Diyos sa kabila ng ating pagsubok, sa kabila ng uh, ating mga suliranin. Sabi nga, at ang pangatlo, sabi po dito, don't give up.
Huwag daw tayong bibigay. Dahil ang sabi po sa Psalms thirty-four verse nineteen, the righteous person have many trouble, but the Lord deliver him from them all. Marami daw po tayong pagsubok. Sabi nga, ang taong matuwid, may suliranin man, agad din yan maiibsan. Kaya kapatid, sabi nga, habang tayo po ay nandito sa mundong ito, tayo po ay hindi exempted sa mga trials ng ating buhay. Ang pagkaiba nga lang natin, sabi nga, mayroon tayong Panginoon na pwede nating uh, ibigay kaagad lahat ng ating mga suliranin sa Panginoon. Sabi nga, the righteous person have many trouble, but the Lord deliver him from them all. Ano ba yung trials mo ngayon? Sabi nga, ano ba yung pagsubok na, na pinagdadaanan mo ngayon? Sabi nga, ibig sabihin, bakit inaalaw yung mga trials na yan? Bakit inaalaw ng Diyos yung mga trials na yan? Sabi nga, dahil gusto ng Diyos na tayo po ay magiging matatag. Kaya sabi nga, paano daw po natin ma-overcome yung mga trials na yan? Meron lang pong tatlong R na pwede nating in, uh, i-memorize. Tatlong R lang, triple R tawag dyan. We need to rejoice, relax, and remain. Kaya pag meron daw po tayong pagsubok, sabi nga sa James chapter one, uh, verse two hanggang four, sabi po dito, maggalak kayo kapag kayo ay dumaranas ng iba't ibang pagsubok. Dahil ang mga habang tayo po ay sinusubok ng Panginoon, patuloy naman po tayong pinapatatag. Amen po ba? Sabi nga, rejoice. At ang pangalawa na kaparaanan how to overcome, sabi nga, yung mga trials sa buhay, relax. Kailang relax ka lang, kalmado ka lang. Amen po ba? Kaya hindi ka dapat um, matatambakan ng stress dahil sabi nga sa Philippians chapter four verse three, verse six, Philippians chapter four verse six, sabi dito, huwag kang mabalisa sa anumang bagay. Bagkus hilingin mo sa Panginoon ang lahat ng iyong maibigan sa pamagitan ng panalangin may pasasalamat. Kaya pag daw tayo pinananalangin bilang anak ng Diyos, sabi nga, eh, parang aramdam mo na na abot kamay mo na yung pinapanalangin mo sa Panginoon. At ang pangatlo bilang pagtatapos, sabi nga, we need to remain. Kailangan daw po tayo po ay nananatili sa presensya ng Panginoon. Dahil sabi niya sa John fifteen seven, sabi doon, if you remain in me, in my word, remain in you, you ask whatever you want and it shall be done.
Kapag ikaw ay mananatili sa akin, sabi ng Panginoon, at mananatili sa inyo ang aking mga salita, hingin ninyo ang iyong maibigan at ito ay ipagkakaloob ko sa inyo. Kaya salamat sa iyong pa-, panunood, sa iyong pag-tune in sa araw-araw na pagpapala, at ako po'y naniniwala na marami po tayong napupulot sa, uh, naaral sa programang ito. Tayo po'y manalangin. Thank you, Lord. Maraming salamat, O Diyos, na sa oras na ito, ipinaalala mo po sa amin, Panginoon, na pag meron kaming problema, meron kaming Panginoon na malalapitan. At meron, pag meron din kaming pagsubok sa buhay, Lord, maraming salamat at nandyan ka na laging handa, na laging makinig sa aming panalangin. Na sa pagkakataong ito, Panginoon, amin din pong itinataas sa inyo ang mga kababayan namin na nasalanta, Panginoon, ng mga malalakas na bagyo. Kami po'y naniniwala, O Diyos, na mayroon po kaming Panginoon na malalapitan na anumang uh, uh, trials, na anumang bagyo na dumaan sa kanilang buhay, kami po'y naniniwala ulit na muli mo silang iaahon mula sa nasalanta ng bagyo at Panginoon, bibigyan mo sila ng panibagong pagpapala. Salamat, Lord, pagpalain mo ang bawat isa na nakatune in sa programa pong ito sa pangalan ni Jesus. Amen.
Naranasan.